Sa puso ng bawat Pilipino, mayroong isang awit na umaalingawngaw sa kwento ng isang bansa, isang awit na lumampas sa mga hangganan at henerasyon. Si Freddie Aguilar, ang boses sa likod ng Anak, ay iniwan tayo sa edad na 72. Ngunit ang kanyang musika, ang kanyang pamana, at ang kanyang diwa ay magpakailanman natatatak sa kaluluwa ng Pilipinas. Ipinanganak si Ferdinand Pascual Aguilar noong Pebrero 5, 1953, sa Santo Tomas, Isabela. Nagsimula ang paglalakbay ni Freddie sa musika sa murang edad na 14 na. Naiwan ang isang magandang kinabukasan sa engineering, pinili niya ang landas ng mga melodies at lyrics, naging isang musikero sa kalye at kalaunan ay isang sensasyon ng folk club. Ito ay sa Hobbit House sa Maynila kung saan ang hilaw na talento ni Freddie ay unang nakakuha ng mga manonood na nagtakda ng yugto para sa isang karera na makakaantig ng milyon-milyon. Noong 1978, isinulat ni Freddie ang "Anak," isang taos-pusong paghingi ng tawad sa kanyang mga magulang para sa kanyang mga maling hakbang noong kabataan. Ang nagsimula bilang personal na pagmuni-muni ay naging isang pandaigdigang awit na nagbebenta ng mahigit 33 milyong kopya at isinalin sa 51 mga wika. Mula sa Pilipinas hanggang Japan, mula Malaysia hanggang Angola, ang Anak ay sumasalamin sa sinumang nakakaunawa sa ugnayan ng magulang at anak. Ngunit si Freddie ay higit pa sa isang musikero. Siya ay isang boses para sa mga walang boses. Ang kanyang pag-awit ng "Bayan Ko" ay naging awit ng 1986 People Power Revolution na sumisimbolo sa paglaban ng mamamayang Pilipino para sa kalayaan at demokrasya. Sa libing ni Senador Ninoy Aquino, ang pagtatanghal ni Freddie ng "Bayan Ko" ay nagpaiyak sa isang bansa na pinatatag ang kanyang lugar sa puso ng kasaysayan ng Pilipino. Kahit sa kanyang mga huling taon, si Freddie ay patuloy na nagtanghal, nagtataguyod para sa sining, at nagbibigay inspirasyon sa mga bagong henerasyon. Ang kanyang musika, ang kanyang mensahe, at ang kanyang pagkahilig sa diwa ng Pilipino ay nananatiling walang tiyak na oras. Freddie, ang iyong awit ay magiging tinig ng isang bansa magpakailanman. Maaaring iniwan tayo ni Freddie Aguilar, ngunit ang kanyang pamana ay nabubuhay sa bawat nota, bawat liriko, at bawat pusong Pilipino. Mag-subscribe para sa higit pang pagkilala sa mga alamat ng musika.